You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon, nandito tayo sa post office. Nag-pick up tayo ng mga ibon. Grabe, may nakawalang ibon sa post office dahil sa basa yung ilalim. Grabe oh, hindi naglagay ng tape. Yan. Shoutout kay ano, tag dito kay kay John Ray. Yan. Ng ano, ng Kodiak, Alaska. Kapatid, uh, buti na lang yung ibon mo sa loob ng truck nakawala, hindi sa labas. Kung nagkataon, siguradong goodbye. Tapos ito naman, shoutout naman kay Kuya Nilo. Yan. Sa kanya naman, ano, uh, muntik na makalabas. Pero yun na nga, uh, buti na lang, ano, tag dito, uh, sa loob nangyari, hindi sa labas. So next time, kapag ka magpapadala kayo, lagyan nyo ng tape yung ilalim. Kasi sobrang napaka-importante ng ilalim, lalo kapag ka nabasa, at least hindi siya basta-basta makakalabas. Alright, so yun na nga. Ito yung mga ibon, and then kontakin ko na lang mamaya kayo para sa ring number at hindi ako malito. Pinagsama-sama ko sila dyan, pito. Alright, let's go!